Mga manlalarong San Joseño umaarangkada sa CLRAA. Patuloy ang pagliyab ng mga manlalarong Novo Ecijano sa nagaganap na Central Luzon Regional Athletics Association Meet 2025. Nakasungkit ng silver medal ang mga junior arnisador na mula sa mga manlalaro mula sa Schools Division Office San Jose City. Si Johann Keizer Basa para sa Anyo Individual Double Weapon Elementary Boys Category at si Samara Keisha Laureta naman para sa Anyo Individual Single Weapon sa Elementary Girls Category. Samantala, patuloy naman ang pagratsada ng mga Green Giant Tekongs o mga manlalaro ng Sepak Takraw sa CLRAA 2025 matapos walisin sa isang dominanteng panalo 3-0 ang mga manlalaro ng Baliwag City. Binoldyak rin ng mga Tekongs ang Balanga City sa isang 2-1 win para sa isang malinis na 2-0 record sa palarong panrehiyon. Ang ilan pa sa mga tampok na sports ay ang track and field, basketball, volleyball, baseball, archery, weightlifting, athletics at marami pang iba. Dinaluhan ito ng mga delegado mula sa iba't ibang Schools Division Office sa buong Region 3. Sa Nueva Ecija, mayroong limang Schools Division Office: SDO San Jose City, SDO Science City of Muñoz, SDO Cabanatuan City, SDO Gapan at SDO Nueva Ecija. Nagpaabot rin ng suporta si Dr. Anthony Umali, Vice Gobernador ng Nueva Ecija para sa mga manlalarong Novo Ecijano. Ang CLRAA 2025 ay sinimula noong April 23, 2025 sa Jose V. Yap Sports and Recreational Complex sa San Jose, Tarlac. Mula sa himpilan ng TV48 sa Cabanatuan City, John Lloyd Angkog po para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.